Ikaw ba ay shave or wax or ano? Kasi mahirap sa babae ang mag-plaster eh. Kasi sasabit yan or masakit.
Yeah. Yeah, ang sakit. Ano, tawag dito, laser, laser. That's why wala na akong hair down there.
Wala as in, gaano ka kadalas ka magpa-laser?
Once a month or every 2 months. Yeah.
Hindi nagkakaroon ng
Kasi actually session per session po 'yan and after third session, halos wala na siyang hair. Halos as in.
So hindi
Sobrang linis na tignan.
ka na tinutubuan.
Hindi na, wala na. Very clean.
<laughs> Very clean.
<laughs>
So kitang-kita ang hiyas ng silanganan. Okay, eto walang mali siya ha. Pag nakikita yan ng isang, oh, I'm sure nagkaroon ka na naman na ng jowa na, hindi ba? Pag nakikita yan ng jowa mo, anong sinasabi niya?
Okey.
Ano nagiging reaction?
'Pag nakikita na for example,
Oo.
wala. I don't know. Bahala siya diyan. <chuckles>
<laughs> Pinapaubaya mo na lang. Pero ikaw ba, bilang isang babae na hindi, oh, hindi.
Wala akong jowa.